Hello, hello mga kadresya! Ayan, at kakapark ko lang dito sa aking pinagtatrabahuan. At dahil nag-freeze na yung mga sasakyan dito sa New Zealand, ay nakaisip ng paraan ang aking esposo para mabawasan ang pagyeyelo ng aking windshield. Magdamag kasi yung trabaho ko kaya magdamag ding nakapark itong sasakyan na ito. Ayan, at tinaas ko na nga ang wiper. At dito ko na iipit yung tarp na ginawa niya para takpan ang aking windshield. Natatagalan kasi ako sa pag-uwi tuwing umaga dahil inaantay ko pang matunaw ang yelo sa aking windshield. Hayan, at natakpan ko na nga. At pagkatapos ng 9 na oras ng magdamagang pagtatrabaho, tingnan natin kung anong nangyari. Naku po, natupi ng hangin ang kalahati ng tarpaulin.
Oh no!
Kaya naman kalahati din ng aking windshield ay nagyelo na naman.
Oh no!
Kaya syempre, kailangan ko na namang buhusan yung kalahati na ito. At yung kalahati ay clear naman. At kahit medyo malabo pa rin dahil sa pagyeyelo nito ay kailangan ko nang umalis dahil kailangan kong makabalik agad sa bahay para kay Kisha. Sinindihan ko na lang agad ang heater ng aking sasakyan para kahit paano ay makatulong ito sa pag-iinit at pagtutunaw ng yelong nakadikit sa windshield. Pinapaandar ko din yung wiper para mabakbak yung yelo. At syempre, kahit pagod sa magdamagang pagtatrabaho at inaantok na, kailangan imulat ko pa rin ang aking mga mata at maging malinaw ang aking nakikita sa pagbagtas ko ng dadaanan ko dahil marami ng sasakyan sa ganitong oras. Itong mga sasakyan na ito ay ang mga taong papasok naman sa kani-kanilang mga trabaho samantalang ako ay papauwi naman. At kahit sobrang lamig, hay salamat at nakauwi ako ng ligtas. Sakto lang akong dumating ay papaalis na si Dante. Kaya kailangan talaga agad akong makauwi eh. Ito kasi yung routine namin, kaway-kaway na lang at hi, hello at goodbye na lang kami tuwing umaga. At bakit hindi ka nga maninigas ang kamay ay -1 na naman ang temperatura. At hayan nga at nakapagbiyahe na ang sasakyan ay nakadikit pa rin ang yelo sa bubungan. At nilagay ko na naman nga ang tarp ng windshield para habang inaasikaso ko si Kisha ay hindi magyelo ang salamin nito. Malaking tulong din kasi ito para hindi na ako magbuhos ng tubig. At pagkatapos ng 2 oras ay maliwanag na. O di ba? Walang yelo. Ready ko nang ihatid si Kisha sa school. Dito ko na lang binaba si Kisha sa malapit sa mall at lalakad siya ng kaunti papuntang school. Ingat ka, anak!
Pumunta kasi ako dito sa isang grocery para makabili ako ng makakain ni Kisha. Mag-aalas 10 na nung matunaw talaga yung yelo. At sa kaorasan na ito ay pwede na akong humiga at matulog. Habang nasa school si Kisha, paalam!